Uy, bilan na lang kita ha. Size ano, size ano kang paa mo?
Pera na lang.
Twenty-eight.
twenty-eight. Anong gusto mo? Boots or ano? Black shoes? Anong gusto mo? Boots or black shoes? Ano?
Black shoes.
Boots na lang.
Black shoes or boots?
Boots na lang, boots na lang.
Ganto din, twenty-eight. Ah, sige. Guys, may sinasabi si Aling Maliit at Sakmo. Ang sinasabi mo?
Kuya, bili mo ano sapatos?
Bakit?
Ako din, bili mo ako sapatos. Kuya, ako naman! Lagi na sinaling maliit eh. Binibilhan. Di ako.
Ay, may nagaselos na bata, oh. Aling Maliit, payag kasi Ate Hana na lang.
Hindi.
Ikaw, Sakmo.
Hindi.
Hindi. Ano, Hana? Gusto mo ba?
Ako!
O nga si Hana nga, wala nga yan. Hindi ka nag-birthday si Ate Hana. Wala man lang yan natanggap na regalo. Oh.
Ako naman, Aling Maliit!
Mm, Aling Maliit, payag ka.
Hindi.
Ha? Hindi daw.
Ako!
Pero dahil mabait ka at lagi ka nauutusan, kukuhain ko yung regalo mo, wait lang. Guys, ito yung regalo ni ano, ni, ni, wait lang, one, three, go. Guys, ito yung regalo ni Hana. Mm. Ah.
Sana all meron.
Sana all meron.
Hana, oh, meron ka regalo. <laughs> Buksan na natin.
<laughs>
Kawawa naman si Aling Maliit, walang sapatos. At si Sakmo, wala din.
Okay.
Pero na lang.
<laughs> Wag ka kasi, wag ka umiyak, Aling Maliit.
<laughs>
<laughs> Go. Buksan na, buksan na, buksan na. Buksan natin. Ay, tuwan-tuwa. Ay, si Aling Maliit. Oh. Ay, Aling Maliit. Ay, <laughs> inggit na lang si Aling Maliit.
Ito mo?
La, asa ka. Ah. Ano kaya? Tingnan natin, tingnan natin. Tingnan natin.
Okay.
Ay, ang ganda.
Guys, ang ganda!
<laughs> Ano yan, ano yan?
But,
Ay, boots. Ang ganda ng... Ala, ang ganda. Leather na leather. Ala, ang ganda ng ano. Nga.
katulad pa na nung akin, malaki lang.
Ala, ang ganda. Ang ganda tama, oh. Oh.
Eh.
Sobrang ano, sobrang ano niya, oh.
Eh, si madumi.
Sobrang tibay, oh. Si Aling Maliit, walo.
<laughs>
Mm. Uy, bilan na lang kita, ha. Size ano, size ano kang paa mo?
Pera na lang.
Twenty-eight.
twenty-eight. Anong gusto mo? Boots or ano? Black shoes? Anong gusto mo? Boots or black shoes? Ano?
Black shoes.
Boots na lang.
Black shoes or boots?
Boots na lang, boots na lang.
Ganto din, twenty-eight. Ah, sige, ibili na lang kita. Pero bago yon, imamodel muna ni Hana ang kanyang sapatos.
Wala!
Let's go! Model na yan. Si Aling Maliit wala. Oh. <laughs> Go ha, Ate Hana.
Tingnan natin.
Yan na po, sinusukat na po ni Ate Hana. Si Aling Maliit talaga malungkot. Ba't ka malungkot, Aling Maliit? Aling Maliit, wag ka nang malungkot ha. Ha? Hoy! <laughs> Ah, bibigyan ko naman sa Aling Maliit. Diga, size twenty-eight nga na. twenty-eight, oh. Huwag ka nang umiyak. <laughs> Huwag ka na palang malungkot. Tagal naman mag ano, sintas ni Hana. Ganda talaga ng quality niya. Oh, anti antigas din. Mahawakan mo sa kamo. Antigas, oh.
Ay, tsaka matigas yung akin.
Oh, antigas.
Madaling punasan.
Tapos ito oh. So, tapos tahi pa pala siya oh. Ay, tahi ba? Tahi nga, nakatahi siya oh. Ang galing. Cute naman.
Go na.
Go. Ladies and gentlemen, please welcome Hannah Gonzaga. Tingnan natin kung bagay ang boots niya. Alam, ganda ng boots. Alam, ganda. Ala, ala. <laughs> Ano nga kayo? Inggit na naman kayong dalawa. Ang ganda, ang ganda, promise.
Kahit maliit ako, maganda ako. Kahit hindi ako marunong sumayaw, maganda ako. Kahit mahirap lang kami, maganda ako po.